So meron akong pasyenteng dumating sa ER, mga 50 years old na siya, medyo may katandaan na. Sobrang putla, ang lamig ng pawis, hindi halos makasalita, hindi makamulat yung mata pagka kinakausap mo, umuungol na lang. "Sir, ano pong pangalan niyo?" Ganun na lang. Hindi na siya magising halos. Tapos yung blood pressure niya sobrang bagsak, yung heart rate niya sobrang bilis, ang bilis ng tibok ng puso, ganyan. Kasi to be honest, ang pangit ng lagay niya nung dumating sa ER. So kinausap ko yung kasama niya, ano pong nangyari? So ang kwento nung kasama, parang almost 1 week na daw siyang dumudumi ng kulay itim. Paano pong kulay itim? Para daw dinuguan yung dinudumi niya. So sorry kung yun yung kinain mo kanina, no? Pero ganun daw. Pero di daw nila dinala kasi akala nila okay lang. Usually kapag dumudumi ng kulay itim ang isang tao, ibig sabihin yan, dugo yung idinudumi niya. So bilang ako yung emergency med resident na nag-i-interview sa kanya, no? Ako yung doktor niya at that time. Ang sunod kong kailangan malaman is, bakit siya dumudumi ng dugo? So interview, interview, and apparently, etong si pasyente, laging sumasakit yung mga joints, kasukasuan, ganyan. Ang iniinom niya para doon ay naproxen, which is a painkiller. Kadalasan yan, ginagamit yan ng mga pasyenteng may arthritis or mga sumasakit na kung ano-ano pa. Okay lang naman sana yung naproxen, kaso yung pasyente, hindi niya alam kung paano inumin yung gamot and apparently, kung inumin niya yun, eh parang candy. Halos 3 to 4 times a day daw niya iniinom yun. Hindi tinanong ko, bakit po ganun yung pag-inom niya ng naproxen? Sabi niya, hindi kasi namin alam kung paano. Sabi lang nung kakilala namin na ganun daw inumin. So parang, ay nako. Ang naproxen, guys, ay kasama sa mga gamot na tinatawag natin ng mga NSAID o yung mga non-steroidal anti-inflammatory drugs. At isa sa mga pwedeng side effects nitong gamot na to, kung hindi mo iinumin ng tama, ay pwedeng makasugat ito ng tiyan or pwedeng makabutas mismo ng tiyan. So pagka pinagtagpi-tagpi mo yung storya, mukhang ito yung nangyari sa pasyente ko. Laging sumasakit yung mga kasukasuan, ganyan. Uminom ng naproxen na hindi niya alam kung paano inumin. So, anong nangyari, nagsugat yung tiyan, idinudumi niya na dugo. Kaya dumating sa amin, halos wala na siyang dugo. Kaya guys, yung mga binibili niyo mga over-the-counter na gamot, mag-ingat kayo dun sa mga yon. And in this video, bibigyan ko kayo ng tips kung paano gamitin ang mga over-the-counter drugs ng tama and safe. Ang unang tip natin dyan ay parang tip na rin sa'yo at saka talking stage mo ng 3 months. You have to read the labels. Ang bawat gamot may mga label yan. May mga packaging yan, may nakasulat doon, may mga literature na nakalagay doon sa box ng gamot. Doon nakalagay usually yung tamang dosage and kung paano nyo gagamitin yung gamot. So make sure na babasahin nyo yon. It is to ensure and para maiwasan yung maling paggamit nyo ng gamot and yan, mga side effects, maiwasan natin yan.
Second tip is to make sure na walang reaction yung gamot na iinumin nyo na over the counter dun sa mga ibang gamot na iniinom nyo. Kasi hindi lahat ng gamot okay sa isa't isa. So kung hindi mo alam kung magre-react yung gamot na iniinom mo sa mga iba po pang gamot, mas maganda makita ka ng doktor or you could ask the pharmacist kung pwede silang inumin ng sabay. Kasi kagaya niyan, ang NSAID kapag isinabay mo sa isa pang like gamot, kagaya ng sabihin natin steroids, ganyan, pagka pinagsabay mo yan, mas tataas yung risk na mabutas talaga yung tiyan mo. Kaya usually, hindi yan pinagsasabay or kung pinagsasabay man yan, kailangan bantay na bantay ka ng doktor mo. Next naman is yung tamang dosage at tamang timing. So, kagaya dito sa pasyenteng to, okay lang sana eh na umiinom siya ng gamot na yon. Kaso, mali yung dosage niya and mali yung timing. Masyadong madami, masyadong madalas. So, paano malalaman yung tamang dosage? Research. Or, itanong nyo dun sa pharmacist na bibilihan nyo. And make sure na yung kakausapin nyo, eh, pharmacist talaga. Kasi mamaya, tindera lang yon o hindi naman niya alam kung ano yung sinasabi niya. Or minsan, anak lang nung may-ari ng tindahan yung kausap nyo eh. Yung ganun. Make sure na sa licensed pharmacist nyo tatanungin. So, kung wala kayong makitang ganun, yun nga, basahin nyo yung label, read the labels. Kung wala kayo ng label, mas maganda magpakonsulta na lang kayo sa doktor kaysa itaya nyo yung buhay nyo, di ba? Next step naman is to make sure na alam nyo yung mga side effects ng mga gamot na iniinom nyo. Paano nyo malalaman? Andun nga rin yun sa label. Nakalagay yun dun. Kung hindi man dun sa label, na andun sa literature sa loob ng box. Ngayon, pagka nakakita kayo ng mga side effects na ganun, itigil nyo na yung pag-inom ng gamot and magkonsulta na kayo sa doktor nyo. Also, make sure na alam nyo kung saan kayo allergic. Kasi mamaya, allergic kayo sa isang gamot, ininom nyo pa rin, magkaka-allergy talaga kayo. Or yung mga kapamilyang gamot. Bawa, allergic kayo dito sa gamot na to. Tapos yung bibili nyo yung isa pang gamot, eh kapamilya pala nung gamot na yon. Pwede kayong maging allergic din dun sa isang yon. Kasi basically, magkapamilya nga silang gamot na sila eh. Magkapamilya nga silang gamot na sila. Basta, gets mo na yon, di ba? Gets mo na yon. Yon. Next step is to make sure na tama yung storage ng gamot at saka yung expiration date. Storage, pagka binili mo, hindi mo naman uubusin lahat kasi nga over the counter lang siya. So, hindi naman to mga maintenance na gamot. So, pagka binili mo siya, paano mo siya itatago sa bahay? Kailangan ba naka-ref to? Kailangan sa cabinet lang, ganyan. Okay lang ba yun doon? Okay lang ba to sa may humid na area? Saan mo siya ilalagay? Kasi meron mga gamot na kita niyo yung lalagyan nila, parang hindi siya clear. Bakit? Kasi hindi siya pwedeng masinaga ng araw kasi masisira yung gamot na yon. May mga ganong klase ng gamot. So make sure na alam nyo kung paano nyo itatago yung gamot na yon. Kasi if not, and nasira yung gamot na yon kasi mali yung pagkakatago, next time na inumin mo yon, wala siya effect. So sayang. Sayang yung pagkakabili mo. And also expiration date. Yung expiration date, nanay ko, personally, ang ginagawa ng nanay ko, pagka bumibili siya ng mga maintenance niya, sinusulat niya, pinipentel pen niya dun sa likod ng gamot kung kailan yung expiration date para alam niya kung kailan pa to pwede gamitin. Kasi syempre, pagka expired na yung gamot, hindi ka naaasa na maganda pa yung effectiveness ng gamot na yon. Kasi baka wala na eh. Baka nga wala nang effectiveness yon. So, wala nang sense yung ininom mo siya.
Diba? So, yon. Now, my last tip is to know when to consult a doctor. Kailan ka dapat pumunta sa doktor? So, kung napapanood nyo naman sa mga patalastas sa TV ng mga gamot-gamot na ganyan, if symptoms persist, consult your doctor. So, if iniinom mo to 2 days na, 3 days, walang nagbabago sa symptoms mo, pakonsulta ka na sa doktor. Kasi baka iba na yan. Baka hindi na yan kaya nung gamot lang na iniinom mo. Baka like, kailangan mo na ng antibiotic o kailangan mo na ng ibang gamot. Or hindi pala yun yung gamot para dun sa sakit mo. Baka iba pala yung sakit mo. Kasi ang hirap sa atin, minsan nagsi-self-diagnose tayo. Takot na takot tayong pumunta sa doktor, so tayo na lang. O kaya minsan magpapadiagnose pa tayo sa kapitbahay natin eh. Uy, kasi ganito ko eh, ganyan. Ah, pare, ano yan? Ito yung sakit mo. Parang, ha? Doktor ba yun? Hindi nga yata nurse yun eh. <laughs> So, anong alam niya, di ba? So, most likely, inihahalin tulad lang niya yun dun sa experience niya dati na baka naman hindi konektado dun sa experience mo kasi ibang tao ka eh. Iba yung katawan mo, iba yung mga sakit mo, iba yung mga maintenance mo. So, punta na lang kayo sa doktor kung sakaling hindi nyo talaga alam kung ano yung gamot na iti-take nyo. Now, that being said, I hope nakatulong tong video na to sa inyo sa pagbili nyo ng over-the-counter na gamot. Hindi ko kayo tinatakot. Gusto ko lang alam nyo and informed kayo dun sa mga pwedeng risk na pwede nyong ma-encounter kapag bumibili kayo ng over-the-counter na gamot. Kasi hindi ibig sabihin na pwede nyo siyang bilhin na walang reseta, eh wala na siyang side effect. Kasi meron din akong ganung pasyente. Sabi niya, akala ko dok yung mga ganun, pwedeng inumin ko na lang, ganyan-ganyan. Hindi po, may mga side effect din po yan. Kahit nga herbal, may side effect eh. 'Di ba? So maganda na aware kayo. Ngayon, kung natatanong nyo, Dok, ano nangyari doon sa pasyente mo? Well, okay naman na siya ngayon. Nasalinan siya ng dugo, pero ang daming dugo na sinalin sa kanya. Kasi sa ER pa lang, naka 4 units na kami, naka 4 bags na kami ng dugo na naisalin sa kanya bago namin napataas man lang yung BP niya. And then pagdating sa floor, nung na-admit na siya, I think na nasalinan pa ulit siya ng dugo. And also, kinailangan siyang ma-endoscopy. Yung may tubo na may camera sa dulo, pinasok sa bibig kasi kailangan makita sa loob ano yung nangyayari, ano yung nagdudugo. Kasi gaano kalaki yung sugat, paano natin to gagamutin, butas na butas ba o sugat lang, yung mga ganon. Or baka naman iba yung nagdudugo dun sa loob. Yun, kaya kinailangan siyang ma-endoscopy. Pero sa huling pagkakaalam ko, okay na yung pasyente. Pero yun nga. Anyway, kung nagustuhan niyo itong video na to, make sure to give me a follow, and kung meron kayong questions, lagay niyo sa comments below. I'm Dr. Junjie Arapan, ang tropa mong emergency medicine resident doctor. Thank you for watching and I'll see you guys on the next one. Peace!